Welcome back sa channel ko. May panibagong video na naman ako na ibabahagi sa inyo ngayon. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang hanap-hanapin niya bawat minuto? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa, yung hindi siya mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap kahit sa cellphone man lang. Kaya gawin itong ritwal na ituturo ko sa inyo ngayon. Una, kumuha ka lamang ng panulat at papel, kahit anong kulay na panulat ay pwedeng gamitin. At isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ako lamang ang hanap-hanapin mo bawat minuto. Isulat mo lamang ito ng 3 beses, pangalan at apelyido at ang hiling. At pagkatapos, kumuha ka ng isang buo ng dahon ng laurel. Kahit hindi po masyadong buo, kahit may kaunting punit ay pwede pa rin gamitin. At pagkatapos, isulat mo sa dahon ng laurel ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka ng lighter o posporo at sunugin mo lamang ang dahon ng laurel at kunin mo ang abo nito at ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng pangalan at apelyido at ang hiling. At pagkatapos, balutin mo lamang ang abo sa papel na sinulatan mo. At pagkatapos nito, ay hawakan mo muna saglit ang ritwal, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ako lamang ang hanap-hanapin mo bawat minuto. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, itago mo na itong ritwal. Pwede ito ilagay sa bulsa mo o di kaya sa bag mo o sa ilalim ng punda ng unan mo. At paniguradong ikaw lamang ang hanap-hanapin niya bawat minuto. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw. Basta itago mo lang ito hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.